Oh, si Magic Fruit ay bulaklak na.
Wow.
Ayan. Ito pa, oh. Wow, kalbo siya pero ayan, yay! Mamumunga na yung magic fruit natin. Kalbo na siya. Pero may tatlo na siyang flower. Diba? Ang cute pala ng flower niya, may. Ganito pala itsura. Sa
Pero tingnan mo, ang dami young leaves.
Oh, yung leaves, mga bagong dahon. Ayan. So, umulan. Ayan. Umulan daw, sabi nung sa gate. Ayan, may bunga na siya. Unang namunga. At, uh, yun nga. Ito mga tanglad, ang lalago. Kasi maano naman yan sa araw. Pero yung mga kamoteng kahoy, ayan, kalbo. Dry. So, tignan nyo po ito si kalamansi. Ayan. Ah, yung mga puti-puti po na yan, mga flower na po yan. Ayan. So, may mga bulaklak na siya, yung mga white. Ayan. Kalamansi, eh, balimbing, mga, ayan, si balimbing tree. Species siya ng ah, kamyas. And then yun, yung mga langka, tsaka Indian, ah, Indian mango tree. So, may dalawa tayo dyan. Ayan. Nakakatuwa. Pero, nakakalungkot, yung mga saging hindi kinaya ng iba. Mm. Ayan. Yung kalamansi natin na dalawa dito. Oh my God. Ay, nag-ayos si engineer. Nagbakod na siya. Wow, at least may kapitbahay na kami dito. Andyan po yata sila. Parang may nakita akong duyan. Ayan po yung alaga ko dati na sampalok. Matagal yan sa paso. Then nilipat dito. Ayan na siya. So may mga talbos. So ibig sabihin talagang totally sobrang init dito. Mm. Yung isang nyog, patay na. Ayan po yung mga saging. Kawawa sila. Yan, dry na dry. Yung iba, hindi kinaya. Ang buhay na buhay, yung mga madre de cacao. Ah, madre. O tama, madre de cacao. Ayan, yung mga na. Tsaka itong si mulberry. O, diba? Tingnan nyo ito, oh, patay na yung avocado. Sayang yung avocado, di oh. Patay na.
Kaya mo lang siya. Buhay din yan. Ano na buhay din yan?
Diba? Pero mahangin, no? Sarang! Look at this!
Mulberry mo. Kunin mo yung mga hinog. Oh, tawagin mo Sansan. Wait. Taw, hintayin mo si Sansan para dalawa kayo mag-ano ha. Mamitas ha. Hintayin mo Sansan. Ay, yung mga red-red na yan. Actually, yan ang inaano ng mga bata. Kaya nakakatuwa pag may bunga yung mga tanim dito. You wait, Sansan ha. Come on. Hala, yung ano, bonsai na nyug. Oh, diba?
Ka, ano, sobrang dami nilang mag-serve sa una.
Ayan, mag-iihaw po tayo ng liempo at yung nakabalot sa dahon ng saging ay bangus.
Hmm. Ano na yun? Paute na paute. May gagano no? Ano yan? Model ng saging yan. Ay, hindi. Ano ba yun?
Tapos nagluto si kapatid ng adobo.
Mulberry? Mulberry.
Pork adobo ba yon, Fulay?
Paano posing? Posing! Dali!
Chicken meat, ate.
Ah, chicken with egg adobo.
Para magkita.
Oh!
Tapos, ayan. Dagdagan natin ng inihaw na isda. Tilapia, bangus, at saka liempo.
Hi guys! Welcome to my vlog!
Sayang, walang talbos ang graduation nyo, ano.
Ayan. Tingnan nyo naman po yung mga itsura nila, oh. Oh, yung isa tumalikod.
Ay, pupunta ang graduation nyo.
Kunwari, imbes na mag-hi, isa rin.
Bawal daw eh. Ha?
Yung nakapink, tumalikod din. Oh, yan yung pamangkin kong Koreanong hilaw.
Sino ba yun nakapit?
Mm, say.
Korean. Sino pa ba? Tulog ka na.
Oh, diba?
So yan. Hindi, sa graduation ni Jeje, hindi ako papasok. Doon ako sa labas. Paglabas niyan, lilibre ako niyan.
May yelo?
Siya pa yung libre ah.
Wala.
Mag-celebrate kami.
Walang yelo.
Mag-unli buffet kami. Hindi. Napaka-update. Ay, malapit yun.
Diba? Laking bagay kasi lilim.
B G C.
Manila. Lupa ay mumura yung lupa eh.
Yun ang tambayan niya eh.
Kaya pag napansin mo lahat ng bagong condo doon, kahit hindi galing B G C yung nakatira, yung sakyan galing Gal.
Tapos na siyang kumain ng egg at saka pandesal. So, ayan.
Kaya nga.
Ang inihaw, baliktad na.
Dati meron ako eh. Yung sa video ko nga nagsara na eh. Kasi doon kami kumukuha ng tao dati.
Pag ikaw lumabog dyan talaga. Ito.
Ayan, nahinog na siya.
Ito.
Oh, get mo, get mo.
Ito. Yeah.
Dali, get mo. Lakasan mo, baby.
Ata, wow! Wow!
Wow! Yay! O, hatiin mo na.
Yeah! Halika na dito.
O, kainin nyo doon, dali. Wow! For the first time.
Ay!
Hilaw pa yan, nak.
Halika dito, agasan natin.
O, dali na, hati kayo ni ate Sarang.
Gagawa mo, pre. Halika dito.
Mm.
Na-burn na! Asan na po yung...
Talok! Oh, kumakain ng bayabas ang aming baby.
Maya maya maganda yung maglatag.
Hawak-hawak ang dede.
Kaya ako ng walis.
Mm.
Hindi ako na kaya
Dalawa sila.
Hindi ako marunong eh.
Siyempre, kasama ko yan na. Ayan. Nakaluto na. Inihaw na baboy. Tilapia.
May mantika ba yun?
Wala, syempre, pork yan.
Sabi niya sa bote niya, te. Te.
O, naghahanap ng ano, nagbubungkal ng laman ng ano, kamoteng kahoy.
Hiram daw, ate!
Yan, sarap kaya lagkitin. Kinuha mo na yung niyog na, na ano, nalaglag, Noy? Wala nang gaano niyog na ano, nalaglag.
Ayan. Last batch yung ating tilapia at bangus. Ayan yung ating bangus. So, nilagyan ko ng sibuyas, kamatis, onting asin, at saka tanglad yung loob. Pati yung tilapia, nilagyan ko lang ng tanglad tsaka asin. Paminta. Mabango yan kasi nirap ko ng dahon ng saging. So, okay lang na masunog yung dahon ng saging kasi kinapalan ko naman. Angat!
Well, mga bata tulog.
Ayan. Naman nakuha na masarap to bubot kahit di nabalatan. Native po yan. O, diba? Nakakuha rin kami. Yan yung una niyang bulaklak. Hmm. Nakuha ni Mami, oh. Yan. Sarap! Tapos ang hangin-hangin pa dito. Nakatubig-tubig. Parang yung nai-stack na lang dito. Yan. And then, meron hose dyan na malaki, yung itim. Papunta dun sa baba. Pero, mukhang mauubos at mauubos yung tubig na to kapag hindi talaga siya naulan. Ito po, yung bato kung saan kami naliligo dyan. Ayan, wala na pong tubig. Dati ito, puno ito, as in umaagos. So ngayon, wala na.
Yan na lang po. Ito yung pinakamalalim na part. Hindi naman totally malalim pero hindi po nakikita yung malalaking bato na yan before. Pero ngayon, kung makikita po ninyo, labas na po lahat yung mga malalaking bato. And then, sa part na lang po ito ang may tubig. Ganong katindi yung cause ng tag-init ngayon. April, May, March two thousand twenty-four. Ayan, dati, di ba may naagos dyan, dyan naliligo yung mga bata, yung anak ko dyan nag-ano sa, sa ilalim yan. Ngayon, wala na. Mm. So, grabe. And then lahat, mga damo, mga tanim dito, as in, kulay brown na lahat yung mga dahon. Halos kapiranggot na lang yung mga may green na dahon, as in, sunog. Ayan. Even po yung mga, ayan kung papa, makikita po ninyo, dyan sa taas, yan, yung mga kawayan dyan, yan, brown na rin yung mga dahon, lalo na sa part na ito, sa gitna. Yan na lang. Mm.
O, dito lang, princess.
So, gusto ng mga bata silipin daw yung ilog kasi ang tagal na nilang hindi nakapunta.
Malinis ba yun, ma? Malinis ba yun?
Maski ako. Pwede kayo maghugas ng paa. Kaya, ayan, sinilip namin.
Oo, princess, wag. Baka may mga...
Ah, may takpol! May takpol!
Yan si pamangkin. Maghuhugas ako ng paa kasi sobrang init. Gusto kong palamigin yung aking paa.
Gusto ko na magligo.
Ayan, nakaready na. Pauwi na po tayo.
Taas yan, no?
Oo, tsaka yelo.
Yeah.
Ayan. Wala kasi kaming dalang yelo. Mga tamad magbitbit. Kaya, uhaw na uhaw na kami. Gusto namin uminom na malamig. Uy, so, ang hangin! Diyos ko, yung mga bulaklak ng ano. Oh, bulaklak ng mangga. Ayan. So, kanya-kanyang impake na at kami po'y pauwi na. Bye po. Thank you po.
Hindi nyo kinuha yung malaki dun, ma? Saan?
Ayan.
Pahulog na. Oo nga, mahuhulog.
Swerte namin kasi mahangin ngayon.
Pahulog na yung malaki dun.
Kaya kahit papaano nag-enjoy yung mga bata.
Ma, pahulog na yung pangga dun.